Sa bayan ng Majayjay, Laguna, matatagpuan ang TaytayFalls, isang paraisong may napakalamig at malinaw na tubig na bumabagsak mula sa bundok Banahaw. Dahil sa likas nitong kagandahan, tinawag din itong ImeldaFalls matapos pondohan noon ni First Lady Imelda Marcos ang pagpapagawa ng daan patungo rito. Pero higit sa ganda ng lugar, may mga kwentong misteryo na bumabalot sa TaytayFalls. Ayon sa mga lokal, may mga pagkakataong nakakarinig sila ng bulong mula sa kawalan o nakakakita ng mga anino sa gilid ng talon. Mga espiritong sinasabing nagbabantay sa sagradong tubig. May paniniwala rin na ang malamig nitong tubig ay may taglay na enerhiya at nakakapagpagaling ng sakit, lalo na kung ang lumulusong dito ay may dalisay na puso. Kaya kung balak mong bumisita, tandaan, huwag mag-ingay, huwag magkalat, at higit sa lahat, huwag babastusin ang kalikasan dahil baka hindi lang malamig ang maramdaman mo, baka may ibang nilalang na hindi mo inaasahang sumama sa'yo pauwi.